Buenos dias, señoritas y señoritos. Finally, meron ng credible na political personality and former top official ang hinihingi or hinihikayat ang Marcos administration to finally abolish ang NTF-ELCAC na ginagamit lang instrumento ng mga politiko para i-justify ng release ng pondo. Lalo na nung Duterte administration kung saan na dyan sa Davao City habang mayor si Sara Duterte ay binuhos ng bilyon-bilyon kahit ang kiniklaim nila ay nasolve na yung problema ng insurgency or NPA problem. Yeah, kasi once naging kwan yan eh, naging killing fields yan ng Alex Boncayao Brigade ng ABB 1970s and 80s. Pero recently, naging highly urbanized city na yan na wala na. At in fairness naman kay President Duterte na either he forged peace with them nung mayor pa siya or he drove them out na talaga. So wala na nga problema. Kaso lang, tulad ng blinag natin noon and according to Senator Ping Lacson, Senator Koko Pimentel, ay ginagamit lang talagang <laughs> NTF-ELCAC para sa milking cow ng mga politiko. Kumbaga ito yung binibigay ito hindi sa mga lugar, binubuhos ang NTF-ELCAC na umabot at ang budget noon ng 30 billion to 30 to 60 billion, pero ngayon 10 billion na lang, pero mataas pa rin, ay binibigay lang ito sa mga lugar o mga syudad na wala naman NPA problem at blinag natin yan. Si Vice President Sara mismo sinabi na nung time mayor siya, bakit binigay niyo sa akin yan? Kasi nung criticize siya ng mga kwanya, ng mga human rights groups, sabi niya, eh binigay lang sa akin yan eh. Ano bang kasalanan ko? Binigay sa akin, hindi ko naman hiningi. Sabi niya, gusto niyo ibigay niyo lang sa Surigao o iba mang bansa o iba mang probinsya na mataas yung insurgency problem. So in short, hindi binubuhos sa mga lugar na may mataas na communist insurgency problem, kundi binubuhos sa lugar na kaalyado ng mga Duterte, ng mga political mga LGUs na suportado or kaalyado or vote rich. So in short, ginagamit lang talaga pang politika at ganoon yung sinasabi ng mga Makabayan Bloc na members noon. So dahil dito, ngayon, itong si former Senator and former DOJ Secretary Leila de Lima ay hiningi na talaga ang Marcos administration to abolish na itong NTF-ELCAC or National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Kasi daw ginagamit daw ito as an institution to repress press freedom or to stop people from criticizing the government or from reporting graft and corruption, and to ask the government to stop exploiting people or to stop killing innocent people, lalo na sa issue ng EJK noon. So, sabi ni Leila de Lima, it has proven itself to be an instrument of oppression, an instrument of divisiveness, kasi nagkakagulo, nagkahati-hati ang mga Pilipino. And then it's known for red tagging. So it keeps people's lives and security at risk. At tayo, nakita natin ito na ako, Zamboangueño, kung naalala nyo, pati yung si Hidilyn Diaz, yung weightlifter na babae na nanalo ng gold sa ASEAN, tatlo ata o apat, and then sa Olympics, first time nanalo tayo sa weightlifting sa Olympics, eh, naisama siya no less than by former President Duterte, and then sinuportahan ng NTF-ELCAC sa media, lalo na sa SMNI. Naisama siya sa mga lista ng destabilizers, sa mga lista na allied daw with Joma Sison na gusto patumbahin ang gobyerno. Alam nyo anong kasalanan niya? Nagreklamo lang siya na hindi siya tinutulungan ng Duterte government at kaya buti pa yung sa Thai trainer niya nakabigay sa kanya ng training sa Thailand at with the help of mga businessman. Pero sa gobyerno, wala siya maasahan tulong. Eh biro nyo, buti na lang malakas ang resolve ni Hidilyn Diaz. Siyempre, Chabacano, kagaya ni Vat.
at matapang. At binanatan niya yung gobyerno sa media. Pero hindi siya natinag, hindi siya na-discourage at hindi niya tinigil yung training niya kahit disturb siya sa pag-red tag sa kanya. Yun. Nanalo siya eventually, nanalo siya sa ASEAN at sa Olympic Games. So isipin niyo kung na lang, kung hindi na niya tinuloy yung training niya, wala tayong gold. In fact, pumasok na lang yung gobyerno, <laughs> binigyan siya ng mga milyon-milyon na award nung nanalo na siya. Pero during her training, she was on her own. Kaya napakalaki talaga ng kasalanan sa bayan itong NTF-ELCAC. At ganoon rin sinabi ni Leila de Lima, pati siya, biktima rin nitong NTF-ELCAC. Sabi niya, siya daw ang isa sa kasi sinabi niya ito sa paghahanda ng meeting niya sa UN, United Nations Special Rapporteur, na si Irene Khan na pumunta dito sa bansa para tingnan lang yung gaano ba ka-free yung or yung free yung yung media dito, gaano ba yung or kinikikilan ba yung freedom of expression natin dito. So, in fact, si Miss Khan sa meeting rin niya dito, she raised concern na although kiniklaim ng Marcos government na may media freedom dito, pero yun lang ang problema, ginagamit yung NTF-ELCAC at ginagamit yung SMNI to red tag people. Kaya yun rin ang concern ng United Nations. So ganun rin sabi ni, pinatotoo ito ni Leila de Lima na sabi niya siya daw number one victim ng red tagging. At yun na, puwera sa kinulong siya ng 10 years without committing a crime dahil lang na-tag rin siya as a drug lord or involved in illegal drugs. Sabi niya, I was the foremost victims of the trolls, the fake news, the vilification, and then some members of the traditional media, syempre referring to SMNI at saka yung ibang mga trolls ni Duterte, clearly using money from NTF-ELCAC, were somehow used in demolishing my character. Yun, sinira talaga siya kasama yung NTF-ELCAC at nakikita naman natin sino-sino ba mga personalidad <laughs> dyan sa NTF-ELCAC, yung mga personalidad na very dubious ang karakter tulad ni Celiz, ha? Ni Jeffrey Celiz na hindi pala kadre ng NPA, never pala siya naging kadre ng NPA, kundi kwan lang pala siya, mas kwan pa, mas miyembro, mas link pa siya sa illegal drugs dahil naging operator siya ng kwan, lamig, <laughs> naging operator siya ng Odicta Family Drug Syndicate na ang tawag ay Dragon Drug Syndicate na nag-operate sa Iloilo. At na-link rin siya yung isang mayor ng Iloilo na on the run ngayon. So, very dubious talaga. Kumbaga, wala talagang no, this NTF-ELCAC did not contribute anything good to the country. Kaya itong si President Marcos, it will do well for your government to follow the call of Senator Leila De Lima to finally abolish NTF-ELCAC kasi sayang yung pera ng taong bayan dyan. So please we share this vlog to friends and relatives and to join me and to join support Senator Leila De Lima in her call na dapat i-abolish na ito para hindi na ito bigyan ng budget sa next budget deliberations in September for the 2025 budget. And for President Marcos to abolish this for good kasi isa rin ito na bad legacy ng Duterte administration. So please share this vlog to join in our anti-NTF-ELCAC advocacy ngayon, anti-corruption advocacy and electoral reform advocacy. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.